Eto na nga sa usap-usapang bonggang regalong iPhone six S ni Daniel Padilla kay Andrea Brillantes noong bata pa ito, dapat bang bigyang malisya ang mga bonggang regalo sa mga bagets ng mas nakakatanda sa kanila?
six S?
So, eto na, not necessarily siguro si Daniel at saka si
Oo.
Oh, correct.
Andrea.
Oo. Oo.
Sample lang
Kasi may mga alam din naman po kami sa showbiz na nagbibigay ng mga bonggang regalo, di
na nagbibigay.
Oo.
ba?
Dapat bang bigyan ng melasya?
Siyempre, pagbigay ni Friend Romel, may mali siya, no?
Ay, ako!
Oo. Di,
Siya...
Ak
siguro ang, ang mali siya depende sa nagbibigay.
Oo.
Ah!
<laughs> Di ba?
Yan. Sa akin ay no.
Ah, yay! <laughs>
Diyos ko, bakit ang mga tao talaga mapanghusga?
Ay, ganon?
Porket bata, nabigyan ng mas may edad, eh, bibigyan ng mali siya, eh, siguro, ta- hindi. Siguro naging close na. Kasi ang show business po, kapag ka nakakatrabaho, naging close-close na, nagbibigay-bigay na kung ano-anong regalo o natutuwa. Kagaya ito, sasabihin siguro ni Dayo, o binigyan ko siya kasi para talagang kapatid ng turingan namin nung nagkasama kami doon sa serye. Ano ba tayo? Got to Believe in Magic ba yun? Basta sa
Hindi, yung ano,
Hindi, pangako
serye.
pangako sa'yo.
sa'yo.
Pangako sa'yo na magkapatid siya.
Oo.
So, wag pong bigyan ng mali siya. Hindi naman po ganun ang isang Daniel Padilla. Close lang siya kay Andrea, parang nakababatang kapatid niya. Kaya binigyan niya ng iPhone six S. At that time kasi, mas siguro nakita niya, hindi kagandahan yung cellphone ni Andrea.
six S talaga? S talaga?
Kaya nagbigay si Daniel dahil siya naman yung talagang may mayaman, nakakaluwag, ika nga, may pera.
Nabasa ko na yan.
So binigyan niya si, da, si Andrea dahil close sila nitong batang to. Ganun. Huwag bigyan ng malis ha, pangit po yun.
Ganon?
Yes.
Basta sa akin kasi, di ba, hindi dapat bigyan ng mali siya kung,
<laughs>
Mm.
halimbawa, pamangkin mo yan, kadugo mo yan, di ba?
Mm.
Kung halimbawa, katrabaho mo na close na close mo.
Katrabaho mo.
Pero, kung isang bagets yan, wala naman kayong relasyon, tapos bibigyan mo ng bongga, bibigyan mo ng kotse, bibigyan mo ng mga, ano, ma- ma- house and lot, mamahaling ano, mamahaling cellphone talaga na ano, halimbawa, iPhone fifteen, ano na Pro Max, ganun, ay Pro Max, ay, iPhone fifteen Pro, di ba?
Oo. House and lot. Oo.
Parang ganon.
Oo.
Pro Max talaga. <laughs> Yun.
Eh ako
Pero okay.
May karaoke.
siguro, siguro ganito, mag-close-close ha, magkasama nakita sa desk. Ay, ang cellphone, ay, yung cellphone mo, di ba, huwag ka mag-alala, bibigyan kita. Parang ganun lang. Pero walang malis.
Pero siyempre, friendship, pagbibigyan ng mali sa friendship, pag ano eh,
Oo. Oo.
Yung iba kasi marurumi ang isip nila, dapat wag ganun.
lalo kung mamahalin eh, di ba? Oo, pinapanindigan ko, yes eh, oo. Di ba?
<laughs> Ikaw.
Oo, tama naman si Kuya Roldan kasi sabi ko nga not necessarily si Daniel at saka si ano, si
Ah, not necessary.
Oo.
Andrea. Kasi sa showbiz marami talagang mas nakakaedad, lalo na yung mga ano, yung mga gay na ano, may gusto silang bigyan, di ba?
O, yun.
Oo.
Yun ang may mali siya para sa akin.
Yung mga ganon, sa mga,
Yung nagbigay ng
Oo.
ay!
Di ba?
bahay at lupa.
Sige, may comment ako.
Sorry.
Oh.
May,
Pag yung bangis, binigyan mo ng motor, di ba?
ah,
Nagkaroon ng
Oo.
ah.
issue,
Correct.
Actually, et, eto tayo, pwede babalik tanaw lang kami.
nagiging, oo.
Blind item to dapat eh.
Oh.
Oy, teka lang.
Teka
Is, oh, sige, sige, ikaw
Oh, ano ba?
muna, may sinasabi si Maybe.
muna.
Oh, go.
Kasi connect dun eh.
Oh, go.
Isang bading jersey, binigyan yung, yung young actor, bata din ha, ng, ng cellphone.
Oh. Cellphone, oo.
Binigyan ng mali siya.
Oh.
Type. Pero type nga joke.
Oo. Tin- pero tinanggihan, di ba?
Tinanggihan.
Kasi mayaman yung ano, oo,
Mayaman!
Oo.
T V host ng gay yung nagbibigay, di ba?
Mayaman, di ba? Correct! Ay, correct!
Oo, oo.
Ayan, naalala ko, totoo.
<laughs> Yan,
Oo.
Oo, 'di ba? Pero yung ano, yung isa ring kakilala namin na binigyan ng ah, dalawang milyong tseke.
ano?
Oh, na alam mo 'yon, <laughs> Sina
Ay, oo.
Oo.
Tinanggihan.
sinulian.
Oo.
Oo, correct.
Tinanggihan, di ba? Bata din.
Oo, di ba kasi may mali siya.
May, oo.
At bakit mo ako
Oh!
Hindi ka, kung dalawang milyon na maibibigay mo, parang may
bibigyan ng dalawang milyon?
Wait.
something, 'di ba? So,
Oo.
Oo.
tatanggihan mo talaga.
Pero hindi siya natinag.
Pero kung ako 'yon, ta- tatanggapin ko.
Go.
Eh, mayaman naman eh.
Mayaman din. <laughs> Ang wala ito.
<laughs> Oo.
Yung may malisya.
Pero kung dalawang milyon, Kuya Roldan, parang tatanggapin ko yata yun.
Oo.
Eh, ikaw yon.
Ikaw yun. <laughs> Di ba? Siyempre, at saka, alam mo na, mag-ano ka na.
Dalawang milyon eh.
Oh, ready ka na dapat sa mga...
Oh. Oh, ready na tayo doon. Ay, ganon.
Ay, oo. Oh, Matagal ka nang ready.
<laughs> Uy! <laughs> Ikaw talaga.
Ah!
Di ba? So, anyway, sinahula niyo po kung sino itong tinu...
Ah!
Ay, kung dapat bang bigyan ng malis.
Yes. Oo, kung bigyan mo dapat ng malis, kung nagregalo ang matanda sa bagets, yung bonggang regalo,
Correct. Ah,
Oo.
ha?
hindi po ito tinutukoy namin si Daniel para kay Andrea.
Oo.
Pang general na to.
Sample lang,
Correct, ang general.
Oh.
pang-general lang.
Oo.
Oo.